Mga lods, pamilyar ba kayo sa ulam na ito? Yan. Yan. Opo with sardinas mga lods. Yan lang banat natin ngayon. Opo with sardines. Yan. Yan yung ano natin. Ulam natin ngayon, ngayong gabi. Yan, medyo malakas ang apoy kanina, naggisa ako. Natusta yung <laughs> bawang at saka ano, yung sili. May sili akong nilagay. Yan. Yan. Pero okay na yan. Kumukulo-kulo na siya eh. At mamaya-maya, hanguin na natin yan. Sarap ito mga lods, lalo na sa ano, ngayong gabi na may trangkaso tayo. Pero okay na to mga lods. May sabaw-sabaw yung ulam natin, sardinas. Yan o. Oh, di ba? Yummy. Laban na naman to mga lods sa mga bahaw mga lods. Yan. Sira na naman yung diet natin ito. Tikman natin. Medyo maanghang eh. Kasi ah, sili oh, medyo natusta yung sili. Yan. Ah. Tamang-tama talaga mga lods. Mahagod talaga yung ano, anghang. Ang daming sili mga lods eh. Yan oh. Yan. Ito lang, kanina nagigisa nga talaga ako. Malakas ang apoy talaga eh. Yan, nasusunog talaga, natusta talaga yung ano, mga bawang, sili na iba. Hindi naman siya medyo mapait. Kaya tanggalin na lang to. Okay na to mga lods. At least may sabaw-sabaw na ulam. Yan. Okay. Oh, ah. Ah, laban talaga to mga lods mamaya sa mga ano. Yan. Yan oh. Mapapalaban talaga tong mga ano nito, oh. Ang daming sili mga lods, oh. Laban talaga itong kanin mamaya. Nasisira talaga yung diet talaga nito. Wala na eh. Patapos na, pa ano na eh. Luto na to eh. Pahinaan natin ah, apoy. Ah, apoy ito mga lods. Ah. Kahoy-kahoy lang mga lods ba dito sa barracks. Yan. Yan lang yung buhay mga lods. Oh. Ah. Okay na to. Ito na yung laban, laban na talaga tong ulam na to. Oh. Yan natin mga lods. Oh. Ah. Yun oh. Oh, shout out dyan sa sandok. Yan. Yan mga sandok natin mga lods. Uh, sandok na ano. Pang veterans ba. Okay, mga lods. Thank you, thank you. Thank you very much. Yeah, kain na tayo.